Ang layo o distansya ng biyahe mula Nueva Vizcaya patungong Sta.Ana, Cagayan, maaaring ito ay nasa 250 to 300 km. Depende sa konkreto ng inyong ruta, kondisyon ng kalsada at iba pang mga kadahilanan. Gaya ko, dahil magaling akong magmarites kaya ilang kilometro po ang naabot ko bago ako nakarating dyan sa Sta.Ana, Cagayan. Lampas 250 kilometer. Siyempre, sa layo ba naman ng aking nilakad? Ayan, lakad tapos pagulong-gulong. Biruin mo, inabot ako ng 3 araw. Ang Punta Aparri ay isang lugar sa Pilipinas. Alam natin na ito ay matatagpuan sa dulo ng hilagang bahagi ng isla ng Luzon, partikular sa probinsya ng Cagayan. Ito ang pinakadulong puntong bahagi ng Luzon at kilala rin ito sa kanyang magagandang tanawin at lugar kung saan ang karagatang Luzon at karagatang Pasipiko ay nagtatagpo. Dito sa Sta.Ana, Cagayan, mayroong dalawang pangunahing daungan. Una ay ang Port of San Vicente. Ito ang pangunahing pantalan sa bayan ng Santa Ana. Mula rito, maaaring sumakay ang mga tao at kargamento papunta o papalayo sa iba't ibang lugar. Ang Port of San Vicente ay isang mahalagang pantalan sa bayan ng Sta.Ana, Cagayan. Mula sa Port of San Vicente, maaaring sumakay ang mga tao sa mga bangka o barko patungong iba't ibang destinasyon sa loob at labas ng Cagayan. Maaari rin gamitin ang pantalan para sa paglalakbay patungong iba't ibang isla at mga turistang lugar sa Cagayan Valley Region. Ang pantalan na ito ay naglalarawan ng kahalagahan ng Santa Ana bilang sentro ng komersyo, transportasyon at turismo sa rehiyon. At ito pa, kung nakikita nyo dito sa mapa, malapit ito sa Taiwan. Sa katimugang bahagi ng Cagayan Valley Region, ang Taiwan ay matatagpuan sa pagitan ng Pilipinas at China. Kung titignan sa mapa, ang Taiwan ay nasa kanlurang bahagi ng Cagayan Valley at may layong mga 219 kilometers mula sa Port of San Vicente. Okay, so time check na natin is 5 p.m. na po. Ayan, so kung makikita nyo yung mga tao dito, ayan, maraming mga pumupunta dito na tumatambay. Ay, yung iba taga rito, yung mga iba, mga ibang lahi, ayan. Marami din tayong mga nakasalubong dyan na mga ibang lahi. Ayan. Ayan, sarap yung hangin dito, nakaka-refresh ng utak. Okay, so mula dito sa kinakatayuan natin dito, ayan, makikita natin yung isang isla po dyan. Ayan, so sa mapa, ayan, yung isla na katabi ng San Vicente Port, yan yung Palaui Island. Ayan, Palaui Island dyan. Balita ko mga idol, maganda daw yung view dyan. Mas lalong maganda rin daw itong isang isla, itong Camiguin Isla, ayan. Tapos sa Babuyan Island, ayan. Mula sa Babuyan Island, ayan. Sunod na dyan ay yung Bas at yung Batanes.
Siyempre, para marating mo yung island na yan, hindi ka sasakay ng pagulong-gulong. Salamat at nakarating ka dito sa aking huling video. At manglilimos ulit ako ng followers. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe, like, and share. Thank you.